Parang ko yung pinagbilang ko niyan eh.
Yan, yan Cellphone ni Charmaine Din.
Low quality. Ano ba?
Ina, inaano-ano ni Sarah.
Boy. Ay, wala pa si Ompoy.
Ito si Ompoy.
Oh.
Ayun kayo.
Ay puta, ba't ang lapit ni Adonis?
Naka-zoom eh.
Naka-zoom. Paano matanggalin yung zoom nito?
Oh, pasmado ka, ano.
Yung messages ko.
Oh,
Ayaw ko yung matanggal.
Ikaw kaya. Oo, oh, wala nga.
oo nga, no.
Ikaw yun eh.
Pasmado ka mo. Joke kasi nawala ka.
Tingnan mo, kahit sa sent items, wala rin yung pangalan ko.
Yeah.
Hindi ako nagte-text.
Sarah.
Dito nakatira dati si Gulay.
Gulay.
May si Gulay.
Ba't, gu ba't dyan nakatira?
Eh, green.
Tingnan mo, tingnan mo.
Color gubat.
Choy, hanapin mo, Choy.
Edmar yan eh.
Hindi ah, sa Mount Makiling.
Hoy.
Sige po.
Why?
Try ko mabol bukas.
Para ma... Si, this is Sinister Gay.
Oh, Choy, Choy, hanapin mo, Choy.
Ay, hindi. Zaki Vengeance pala.
Oh, ay, sorry.
Wala na.
Uy!
Doon mo lang magagawa sa T V yan, Gio.
Wait lang, wait lang.
Doon sa T V.
Sa pa,